Dalawang siguradong Olympic medal para sa Pilipinas. Salamat sa ating Filipino boxers na sina Aira Villegas at Nesthy Petecio. Kahapon, August four, twenty twenty-four, namayagpag ang galing ng Pilipino sa loob ng boxing ring sa twenty twenty-four Paris Olympics. Tagumpay si Aira matapos niyang ma-eliminate si Wassila Lkhadiri mula sa France sa women's fifty kilogram quarterfinals. Napasigaw naman ng A ang sambayanang Pilipino na magwagi si Nesthy laban kay Zhu Zijuan mula sa China sa women's fifty kilogram quarterfinals. Hindi basta-basta ang pagkapanalo nina Aira at Nesthy dahil sigurado na ang kanilang podium finish. Sa August seven, twenty twenty-four, ang susunod na laban ni Aira, habang sa August eight naman kay Nesthy kung saan sisikapin nilang makakuha ng panibagong ginto para sa Pilipinas. Kasama niyo kami sa inyong laban, Aira at Nesthy.